Oo. Eh, masakit daw kung ito eh.
Ay, naglalagari na siya.
Kasi tayo yung ano mo, oh, magaan na ano.
Mga walang yan, mga anak mo, lagarin na lang natin bahay.
Ang tatanong ko ngayon sa iyo, tay, ano, nasaan yung mga anak mo ngayon?
Ang isa sa Boracay, ang isa sa Bicol.
Hmm.
Yung sunod sa panganay ko, ano, Samar.
Sa kahit parang hinihingal siya.
Isa sa Batangas.
Nahapo.
Mm.
Ang alaga ng mga
Kawawa naman.
So, ano tay, hindi pa nila alam na ganito ang kalagayan mo?
Wala na siyang anak.
alam na nila.
Kami
Alam na gad nila.
Alam na nila
sila ulit kung
Alam
yan.
kailan patay na.
Eh bakit tay hindi ka nila
Bungol lang. Alam na nila yan.
Ewan ko.
inano, dinadalaw sa tulad na kalagayan mo ngayon, ano?
Call, binibidyo call ko nga. Mga bungol.
Parang mga pasibaya, mga anak.
Buhay naman sila eh.
Kawawa nga.
Mabuhay naman eh.
May nangyari dyan sa asawa mo.
Kawawa nga ang kalagayan mo, tatay.
Ay!
Oo, kawawa nga.
Pero ang ngayon, ano, kasi itong sila ma'am, tumutulong sa'yo, yung mga taga CSWD, nadadala naman kayo dito ano ng makain din, kahit papano, nagdadala sila.
Oo, kahit paano, meron talaga kami.
Pero ang importante ano, kung hindi mga ano yung mga anak mo, kung nalaman nila na may sakit ka, pupunta na sana sila dito upang dalawin ka,
Sabi ko nga, sinabi ng nanay niya,
Oo nga.
ano?
Alam na nga daw, alam na.
Alam naman nila yun.
na naman kami,
Mm.
Para hindi mo pinupuntahan.
magkano sa ite, magkano sa ito, magkano sa ito. Oh, sulpot na naman sa 1,000.
Kaya ito nga, ang kalagayan mo, tatay, oh, sobra nang maga ang mga paa mo.
Ang hirap-hirap. Oo, mga ano ko.
Nakatira pa siya dito sa
Amo nga, minsan nga,
Kasama mo si Kuya dito?
liblib na lugar.
Ibalik kung makakalakad ako kahit hindi pa ako maka...
Pero hindi dito si Kuya eh. Ito si Kuya dito meron dito.
Delikado na ito tayo, manas na yan. Kailangan niya ma-check up ka na tayo.
Pero ang mga anak mo, tay, mayroon naman silang mga kabuhayan na medyo mataas.
Wala.
Yung medyo mayroon, ganyan.
Trabaho.
Wala. Wala silang
Ang mga ano rin sila, yung medyo naghihirap din.
naghihirap din.
Kaya siguro hindi ka madalaw-dalaw dito kasi malalayo sila, baka walang ano no, pamasahe, ganyan.
Oo, wala pamasahe. Oo.
oh, ate Banji.
Kaya ganun ang nangyayari.
Pero kung wala kami niyan, kawawa yan siguro.
Pamasahe. Hindi pa pamasahe, panigastos na lang yun.
Ako, hindi ako pwede.
Mm. Yan mga kabindors, kawawa talaga ang kalagayan ni...
Ay, titingnan na lang si tatay dito.
Trying daw ng kuryente
Anong pangalan mo, tay?
Ernesto
kasi nga,
Ernesto.
Benyo.
Yan si Tatay Ernesto Berino, mga kabindors.
mamaya walang ilaw sila, hindi mo alam na sila yan na
Pero ang problema, tay, tulad ito, mayroon na sa atin nagpaabot ano ng awa at tulong sa iyo.
Saan sila galing dito?
Kasi wala kang anak na nandito.
sa ano lang, sa kuha sila ng ayuda ng
Paano na yun? Tulad ito, na ospital ka ano at ano, sino kaya ang magbabantay doon?
yung hindi natulog.
Kasi itong mga ating mga tumutulong na mga
Nalaglag sa
health worker,
laglag sa upuan.
Busy.
CSWD, ay hindi naman sila ang makakapagbantay doon sa iyo.
Oo, hindi.
Kaya mag-vlog na manos.
Paano na? Paano na? No?
Kita na yan eh.
Oo.
Paano nang magbabantay sa iyo doon?
Ano nga gusto ko nga talaga eh.
Pero gusto mo pa tayo na ano, magpagamot, ganyan,
Ano, yung lola nito, talaga ito.
Gusto ko talaga
para gumaling.
Pinuntahan talaga siya, ginsuportahan ng
para gumaling.
Mm.
pampers, ng pagkain.
Tumagas lang.
Kaya nga, ang ano dito, kasi narinig ko sa kanila kanina na ipapagamot ka ano.
Nagulat nga ako, sabi ko ni Ana na, mana kita ko siya nagbablog. Ano pala sa trabaho?
Kaya lang ang problema, papacheck up ka, di ba? Ang problema kung makukumpine ka ano, walang magbabantay sa iyo.
Wala nga eh.
Ang tagal-tagal mo na kanina sa barangay, hindi ka pa umihi.
Oo.
Mabuti mayroon anak na malapit.
Ay, ako, nalakad eh.
Mm.
Ah, itong nasa labas, atay, asawa mo.
Oo.
Halika na, halika dito, Nay, halika. Ayan. Sige, upo ka na dyan. Ah, ano to, Nay? Kasi siya ano, yung kalagayan niya masyado ng mahirap. Tapos ang sabi ni tatay kanina, yung mga anak mo, nyo, hindi man kayo dinadalaw dito.
Hindi wala na tubig talaga?
Hindi. Hindi man kami dinadalaw dito. Mga bungalos, malalaki naman sila eh.
Mm. Kaya nga, ang sabi ni tatay, gusto niya pang magpagamot, diba?
Hindi niya lang problema niyo pala. Hindi kami sa panlabalaba.
Para naman madugtungan pa yung kanyang buhay.
Oo.
Sino may-ari niyan? Si Laila?
Pinaliwanag ko naman sa kanya kanina, sabi ko, kung ipapa-check up ka ng ating mga CSWD, ano, wala ang magbabantay sa iyo.
Laila, dating asawa ni Oo, walang
Sising ni...
Yan ang problema natin ngayon.
magbabantay.
Ate Lydia, yung ano?
Mm.
Kinakailangan kahit isa man lang na anak nyo, na kung mayroon dito, ano,
Oo.
Sino ba yan?
Wala agad talaga.
Yun, yan, nandiyan kami nag-iigib ng pang-init ng tubig.
Si Lisa, di man makakuha niya kay nag-aalaga niya sa buntis niya.
Pabayaan na lang yan.
So, ilan ba anak mo? Lima, anim?
Apat na sila.
Apat lang.
Apat, apat. Mm. Ah, lahat na sila may asawa.
Oo.
Ni tatay na.
Yan.
Saka umawak niya kahirapan.
Kaya nga, eh, siyempre, doon siguro kasi malalayo sila, no? Baka wala rin mga kabuhayan na ano, ano.
Ay, wala yung mga kabuhayan.
Diba?
Yung mga
Mm. Walang kabuhayan na tinatangkilik.
Sabi sa mga asawa, hindi na dagala dito.
Kuya, ano lang talaga kasi na ano yan.
So, ito, nanay, kinakailangan talaga na mayroon mag-agap, magbabantay sa kanya. Kaya ikaw, kung ikaw ang magbabantay, wala ka na rin maghahanap ng inyong pang-araw-araw, di ba, na
Oo.
Oo.
makakain. Kasi, ang sabi ng CSWD, yung mga kasama kong CSWD, ano, ipapacheck up nga siya. Kaya lang, kung makukumpine siya, ay walang magbabantay doon.
Oo. Wala magbabantay.
Yan ang sabi. Kaya sikapin nyo na kahit isa man lang sa kanila, ano, ay makontak ninyo at mapauwi dito. Kung, kasi apat naman yon, kung sino sa kanila,
Wala na mo.
Oo.
no? Para matuloy na ang pagpapagamot ni tatay.
Nakikitawag lang ako sa iba kahit wala akong cellphone.
Wala man kami mga cellphone.
Hindi na marunong mag-cellphone eh.
Di man marunong.
Hmm.
Nakitawag lang kami dito kang Bingbing.
Ay oo. Kung yan sa kapitbahay mong ano,
Oo.
Oo, dyan, kang Bingbing.
oo, mabait.
Kuwan lang.
Yan mga kabindors ay dumudulog sa inyong mga puso. Ito si Tatay Ernesto at saka si Nanay.
Ernesto.
Anong pangalan mo, Nay?
Maria.
Maria. Sila na lang dito mga kabindors, wala silang kasamang mga anak kasi ang mga anak nila ay ano, lahat na nagsipag-asawa. Sila na lang dalawa.
Magulang lahat.
Ito nga ang problema nga kasi may gusto tumulong na mga magpapacheck up.
Naawa rin ako ganyan.
Yan ang problema namin, yung mga magbabantay sana kung makukumpide si tatay.
Kahit pambili
Saka dumudulog rin kami.
Kahit pambili nyo lang ni tatay, kahit gatas si tatay na, makatulong ako kahit konti kaya na yan.
Sige. Dumudulog kami sa inyong mga puso, mga kabindors, na sana mapansin ninyo itong mag-asawa. Kasi sobra talaga ang hirap nila. Kahit man lang doon sa pagpapagamot ni tatay. Kasi pinasisikap ko mga kabindors na makauwi man lang kahit isa ang makapunta dito sa inyo ng mga anak nyo para mayroon kayong katuwang habang nagpapagamot si tatay ano.
45 days. 45 days.
Ayan po mga kabindors. Sige tay, kung nakakaano ka, nakakatayo ka ba?
Hindi, binubuhat ako.
Binubuhat ka lang?
Tulungan natin para makita sa ano.
Ay, ako na lang, ma'am.
Ano na,
Ang dami.
matumba tayo.
Hindi tayo, dalawa na kami ni nanay. Eh. Hindi ka makalakad siya pag naalalayan.
Oo.
Masasakit na ang tuhod ni tatay.
Pero yung ano niya, manas talagang paa niya.
Oh.
Oh, manas na manas na. Oh.
Namamanas na nga.
Kita mo yung paa niya, manas na manas na lahat.
Sige, pwede mo na siya paupuin dyan sa may upuan.
Dito.
Dyan, oh.
Dito.
Hindi pa patay.
Ayan.
Kuha. Diyan, diyan kayo, mautumba ka ha.
Sige. Oh, usog-usog. Yan, dyan.
Hawak, hawak, hawak.
Sandal. <clears throat>
Mabigat talaga ito.
Sa paa. Kasi nga manas. Oh.
Pati dito.
Oo nga.
Diyan din na nga nun manas, oh. Ito dito.
Manas na eh.
Dito na sa tiyan, oh.
Ano na yung tiyan niya, nagtigas na. Ano yung tiyan niya. Oh. Tigas-tigas na.
Oh.
Nag-ano na yun. Ano, kailangan na yun.
Pati na dito, eh.
Ano tayo makapag-desisyon niya?
Oh, so mga ma'am, ano ang kuan?
Kaya madali natin madadala.
Ang sabi ko kay tatay na maano talaga kailangan mayroon isang anak niya na makarating, ano, 'di ba?
Talagang anak.
Kasi hindi namin siya kaano-ano, mamaya may mangyari sa kanya, masisi pa kami nito. Kasi tumulong lang tayo, baka sa
Kaya nga po.
Ang rason kasi ang Kaldani, wala daw kuno po sila pamasahe.
magiging sa amin ang feedback niyan.
Wala daw sa ganun-ganon.
Sus, hindi.
Ang yan ang palaging narason nila.
Ay, maghanap sila. Hindi ka mo rason kung makita mo yung magulang
Oo.
Magulang nila yan eh.
mo, kung gusto mo habang ano pa.
Ayun nga po, ay ang akin naman, lalo yung panganay, yung si Marlon, sabi ng asawa ko, sige Lon, maghanap ka ng kahit 1,000 lang dyan.
Habang nakikita.
Papalitan ko pagdating dito. Ay, ayaw naman ni Alan nga ipadalan sila doon. Kasi, mamaya padala ng asawa ko, hindi naman sila pupunta dito.
Tapos hindi mo ginamit nila yung pera, may pinagamitan na importante.
Di sayang lang din. Oo.
Nahingal siya eh.
Hinihingal na po yan eh. At saka yung apo niya naman, hindi naman makabantay kasi may anak din na ilang buwan.
Mm.
Oh.
Di, oh, di yan nga,
Saka na lang niya magsisisi pag may nangyari sa magulang nila.
masikap sana na may isa man lang.
Yung magbabantay.
Kasi oh, sila ma'am, ito, anda naman nila ipa-check up yon. Di ba doon sa ano, sa pa-check upan, ang magbabantay lang ang kulang.
Wala po.
Kaya namin makahiram ng ambulansya ng mobile na papuntang ano.
Mm.
Ang problema namin, sino magbabantay doon?
Ngayon nga po, oh.
Yan nga.
Ay, alam ako magbabantay.
Yung galing kay Mayor na ano, Along.
Alam naman ako magbabantay yan ay may
Mm.
Along 888.
obligasyon din po ako. Wala ko, Diyos ko po.
Oo nga.
Kailangan talaga anak ko dyan.
Naglalambot lang yan kung
Mm.
Nagagalit pa nga yung anak ng babae. At may kuno ano sa barangay yung tatay niya. Sabi ko, subukan na dito.
nakakatulog siya.
Bakit hindi ka nagbabarangay? Sino nang tumulong? Wala naman tutulong. Di sana namatay na sa gutom yung mga ano, wala ng malasakit.
Nakulo ko yan eh.
Kaya nga po.
Hindi ko rin nga alam. Yan yung inaano ko si Ate Lisa. Pag pumunta dito yan, ako talaga maghihilot niyan. Sabihin ko gid talaga, ano si tatay? Alala naman natin yung ano.
Kahit konti-konti na pagkain.
Handa tumulong yung mga 182, yung mga ano sa ano, eh paano natin anuhin yan?
Bumili nga ni kami baka.
Eh hindi naman ako pwede.
Oh, para
Sila kamag-anak sila. Wala kamag-anak eh.
Hindi naman ako pwede nga ako magbantay yan ay magpa-practice ako ng moving up at saka yung sa KK-12 ko. Saka hindi rin pwede iwanan yung mister ko kasi hinihilo rin, nakaka-high blood. Dapat talaga yan. Anak.
Wala naman magbabantay sa'yo.
Wala rin silang mga ano kasi mga kamag-anak ba yan dito sila tatay?
Ate Lisa, diretso.
Ay, oo nga ito.
Kamag-anak niya eh.
Iniyak ako na ito.
Yun din talaga.
Sabi
Oo. Gigising ako kabila na pa doon sa kabila.
Okay lang siya kay ganun ka palagi, mabilis.
Ang kabila ko sino sa lupa.
Ay wala kang ganun, suwi ka.
Umiyak. <laughs> Iyak na to. Tulong, Bing, tulong.
Tingnan mo yung nakaraan araw, sunod-sunod ayuda ni tatay.
naglakbay na nga daw siya.
Oh.
Maya maya. Dami daw ko na nakikita ng mga tao, palain-lain ko ng mukha.
Gulat niya daw siya eh. Sabi ko, binigyan namin. Kaya dapat ako nagsasabi ng
Naglakad-lakbay.
Oo.
Naglakbayan siya.
Ang mata ko halagpad.
eh sabi ko siya, sige lang ang kaya namin dito eh.
Tapos ngipin ko halagba. Ang kung wala naman di tao, kung huwag ka magtiniaw eh.
Babantay yung
Mm.
Ang
Tinatatakot ako eh.
Kasi hindi kasi alam to ni Kuya Bana.
panaginip ko, wala magabon.
Doon ako sa 181.
Ako, nagbantay ako doon
Ay nakita ko, sabi ko 182 yan kuya. Kasi ganyan galing sa kanila ni, yung sa kabila kasi
ng mga iba sa
Mm.
galing sa tatay galing. Ah, ganun ba, Bing? Sabi ng
Di, iyan na lang nanay, ano, ang sikapin nyo na makauwi ang isa man lang, kahit isa man lang,
Dapat ganyan-ganyanin mo siya na yun pag dito. Na anak.
kuya niya,
para matugunan na yung ano niya, maipa-check up na habang hindi pa huli ang lahat, ano?
Para may mag-asikaso. Habang malakas-lakas pa.
Diba?
May bahay sila, ang asawa na.
oo.
Kawawa si tatay.
Oo.
Ewan ko kay si Bibi, nagkuwang kung si Bibi kan Diday.
Yung nag-isa kong anak na lalaki. Yan, bahay nila.
Pareho na lang pala si
Mm.
Aman, sabihin, kuman, be, sabihin mo si ate, basta magkuwang ka sa'yo.
Kuya Awi at saka si Kuya Alan. Si Michael kinasal na naman.
Oo, nung nakaraan, ano, kinasalan, napapunta nga kami doon eh.
Sabihin mo, te, di ka naaawa kang tatay. Mapunta ka dun, wala na si tatay.
Napunta yung asawa ko nung gabi na.
Tawagan.
Oo nga,
Tapos tawag,
Mm.
kawawa.
ano na?
Tawagan kami mamaya.
Michael, sabi ko, pagod ako.
Tawagan daw kung tawagan mo, be, sabihin mo si ate, ha.
Tapos tinawagan nito.
Mga anak na rin yata.
Oo, sabi nito, Kuya Brian, ano na ba?
Dalawa man lang sila si Tintin yan si Diday.
Sabi ng ganun, Sa sunod na lang, be, kasi pagod ako, nag-deliver kasi sa nakahan ko sila.
Di man kasama si Alan.
Ah, sige, Nay, Tay. Sa susunod na pagpunta namin dito, kailangan mayroon na, ha? Mayroon ng na ano na.
Lalaki.
Kung may dumating, wala nga.
Oo.
Wala.
Sana mahabag ang mga puso nila kasi ama naman nila yung may sakit eh, di ba?
Ayos.
Malaki na, mag-4 na taon na ngayon.
Bisan doon ni ama.
Hindi po lang
Hindi naman nagpupunta dito yun.
Kawawa naman.
Diyos ko naman COVID.
Adi na kami.
Saan ko dinala COVID mo?
Ah, sige, Tay, hindi na kayo magtatagal at ano na kami.
Nay, sige po.
Oo.
Babalik na lang kami sa mga susunod na mga araw, ano, di ba?
Oo.
Sige po, salamat po sa
Sige po.
Salamat ha.
pagdalaw. Maraming
Sige po, tay.
Salamat.
salamat.
Pagaling ka,
Leng.
Ay, paano na lang ha?
tay.
Oo.
Paantabayanan na lang kung ano. Para in case na ano, ano na lang kayo sa barangay kung in case na ano talaga.
Oo nga po eh. Mm.
Ha?
Opo.
Mag-respond din naman kami pag ano. May mga flashlight naman kami.
Sige po.
<laughs> Sige po, sige po.
Sige, Anton. Ay, salamat ka.